Una pa mang kita ni Brescia sa handsome and hunky businessman na si Alvin Lee ay minahal na niya ito. Ngunit nobyo na ito ng kaibigan niyang si Aileen. Subalit nagtalusira si Aileen kay Alvin at si Brescia ang nasa tabi ng binata sa panahon ng paghihilom nito ng nasugatang pride at puso. Hindi man ginusto ng dalaga ay maligaya siyang magkaroon ng puwang sa puso ni Alvin. Langit na para sa kanya ang bawat sandaling makapiling ito. Pero bumalik si Aileen at nagbabantang aagawin muli si Alvin hanggang kailan paniniwalaan ng kanyang puso na siya na ang mahal ng binata. Alvin, please, tama na yan. Pabayaan mo ko, Brescia. Pabayaan mong lunurin ko ang sarili ko sa alak para makalimutan kong iniwan na ako ni Aileen. Muling nagsalin ng alak ang binata sa hawak na kupeta matapos sairin ang laman niyon. Alvin, hindi pa naman katapusan ng mundo. Ngunit tila walang narinig ang lalaki. Yumupyop ito sa dalawang palad at sa tingin ni Brescia ay pinipigil nitong mailabas ang tinitimping sama ng loob. Kanina'y tinawagan siya ni Alvin. Bagamat halatang malungkot ang tinig ay hindi naman ito mukhang lasing sa kanyang pandinig. Kaya nga nang dumating siya rito kani-kanina lamang, nagulat siya na madatnan itong lunod na lunod na sa alak. Hindi gaanong maliwanag ang paligid. Tanging ang ilaw sa may kusina ang nakasindi. Nakaupo si Alvin sa pang-isahang sopa. Nakapatong sa center table ang isang bote ng J&B na halos mangalahati na ang laman. Walang ano-ano ay nagtaas ang mukha ang binata. Tumitig kay Brescia. Tell me, Brescia, ano bang meron si Lawrence na wala ako? Bakit kailangang ipagpalit ako ni Aileen sa lalaking iyon? Alvin, hindi ka niya ipinagpalit kay Lawrence. Sa simula pa man ay sila na. Nagkataon lang ng 2 taon silang nawala ng komunikasyon sa isa't isa. Kung kaya't naghanap si Aileen ng isang lalaking ipapanakip butas at sa malas ay ako iyon. Alvin, una pa lang ay alam mo nang si Lawrence na talaga ang nakalugar sa puso ni Aileen. Pero iniwan siya ni Lawrence ng mga panahong halos sumabog ang kanyang dibdib sa sama ng loob dahil sa pag-iwan sa kanya ng lalaking iyon ay ako ang naroon. Tapos ito ngayon ang igaganti niya, ang iwan ako at magbalik kay Lawrence. Ikaw kasi, hinayaan mo ang sarili mong malulong ng husto ang loob mo kay Aileen. Kasalanan ko pa pala ngayon na minahal ko siya ng tapat. Wala kang kasalanan, Alvin, kung paanong wala rin kasalanan si Aileen. Biktima kayo pareho ng pagkakataon. Nagkataong mas mahalaga kay Aileen ang sarili niyang kaligayahan kaysa sa kaligayahan ng iba. Sana ay maintindihan mo yun para naman hindi naghihirap ng ganyan ang loob mo. Pero hindi rin bukal sa kalooban ni Brescia ang mga sinabi dahil maging siya'y labis na naaapektuhan sa sakit na tinamo ni Alvin sa pagmamahal nito kay Aileen.
Nawala lang noon si Alvin ng 2 linggo upang makipag-business deal sa Australia. Sa pagbabalik nito ay nagulat pa nang matagpuang wala na Aileen na madaratnan. Ang tanging naiwan ay isang sulat na nagpapaliwanag ng lahat. Humihingi ng tawad si Aileen sa pagkakatuklas na sa kabila ng lahat ay si Lawrence pa rin pala ang itinitibok ng puso nito. Ibinigay ni Alvin ang lahat kay Aileen. Ginawa nito ang lahat upang makalimutan ni Aileen ang sakit na nararanasan. Para lang pala sa bandang huli, ito naman ang masaktan. Sa nakalipas na isang linggo, simula nang iwan ni Aileen si Alvin upang sumama kay Lawrence, ay malaki na ang pinagbago ng binata. Kung hindi lang kilala ni Brescia ng lubusan si Alvin, ay hindi niya mapapaniwala ang sariling ang binata ang nakikita niya ngayon. Naging malapit silang tatlo ni Aileen, ngunit higit silang close ni Alvin ng panahong naglilibin na ito. At si Aileen, kaya nga nang malaman ni Alvin na iniwan na ito ni Aileen, ay si Brescia ang una nitong tinawagan upang magpahingahan ng sama ng loob. Please Alvin, it's not yet the end of the world. Maging matatag ka. Ako ang higit na nasasaktan nang makita kang ganyan. Pansamantala yun lamang naman talaga ang tanging magagawa niya. Ang ipakita sa binata ang malaking concern niya rito kung gaanong naaapektuhan din siya sa sinapit nito. Sa 3 taon nilang pagkakakilala ni Alvin, minsan man ay hindi niya ito nakita sa ganito ka-helpless na sitwasyon. She wanted to touch him but then hesitated for unknown reason. Dahil summer at hindi pa naman nag-a-apply ng trabaho ay kumuha ng swimming lesson si Aileen. Afternoon ang schedule nito, Wednesday hanggang Friday. Si Brescia naman ay kumuha ng summer classes sa kanyang kursong psychology. Sa UST siya nag-aaral. 2:00 ng hapon ang labas niya buhat sa eskwela. 6:00 naman ang dating ni Aileen. Si Tatay Doro ay gabi dumarating buhat sa trabaho nito. Tanging si Nanay Nelia ang naiiwan sa boarding house. Malakas pa naman ang matandang babae at hindi nito iniinda kung maiwang mag-isa. Isang hapon na galing siya sa eskwela, nadaanan niya ang silid ng mag-asawa at nakita niya nagsisiyesta si Nanay Nelia. Hindi na niya ito ginambala. Tuloy-tuloy na siyang pumasok sa kanyang silid at nagpalit ng damit pambahay. Matapos magbihis ay muli siyang lumabas. This time ay ang silid naman ni Aileen ang kanyang tinungo. Binuklat-buklat niya ang mga photo albums ng kaibigan. Hindi nagtagal ay nakita rin niya ang hinahanap, ang larawan ni Alvin. Kinuha niya ang nasabing litrato at tinago sa bulsa ng suot na shorts. Pinalitan niya ng ibang litrato ang hindi nakalagay sa album ang nablangkong espasyo at tiniyak na iayos dati ang albums. Pagkatapos ay muling lumabas at bumalik sa sariling silid. Pabagsak siyang humiga sa kama. Saglit na nangiti dahil animo isa siyang magnanakaw na naka-mission accomplish. Pagkuwa'y kinuha niya ang larawan sa kanyang bulsa at nangingiting tinitigan ito.
Hindi maintindihan ni Brescia ang sarili kung bakit mula nang makita niya si Alvin Lee ay hindi na ito nabura sa kanyang isip. Naalala niya yung isinayaw siya nito at sabihing maganda siya, na bagay raw sa kanya ang morena niyang kulay. Mga papuring agad nagdala ng kasiyahan sa kanyang puso. Hindi na niya inintindi kung nambubola lang ito o ano. Basta't ang buhay na buhay sa kanya ay ang kakaibang damdaming idinulot nito sa kanyang pagkatao at sa kauna-unahang pagkakataon ay nagawa niyang mangumit at sa kaibigan pa man din niya. Pero paano ba niya sasabihin kay Aileen na gusto niyang mapasa kanya ang larawan ni Alvin? Kung hihingi naman niya, ano ang sasabihin niyang dahilan? Alangan namang sabihin niyang crush niya kasi ito, samantalang alam niyang nanliligaw ito kay Aileen kahit na alam nitong may boyfriend ng kanyang kaibigan. Kung sasabihin niya ang totoo, ano naman kaya ang magiging reaksyon ng kaibigan? At hindi naman ganun kalakas ang loob niya para sabihin ang tunay na dahilan. Ginupit niya ang litrato ni Alvin, ginagawang wallet size, tapos ay inilagay niya sa kanyang pitaka. Kapag wala siyang magawa ay nasisiyahan na siyang pakatitigan ang larawang iyon. Pinapangarap niyang sana ay siya na lang ang niligawan ni Alvin. May pagkachinito ang lalaki, matangos ang ilong at maputi, at Chinese mestizo. Sa kabila noon ay lalaking lalaki pa rin ang dating. Para sa kanya, si Alvin ang pinakagwapo sa lahat ng lalaking nakilala niya. Nasa kantin sila noon ng kaklase at kaibigang si Mary Jane. Nakapila na sila para bumili ng merienda. Anong gusto mong soft drinks? Tanong ni Brescia. Kahit ano na lang, tutal ikaw naman ang manlilibre. Sige, ako na lang ang o-order. Maghanap ka na ng mesa natin at baka maubusan pa tayo. Nakita kasi niya ang grupo-grupong estudyante na pumapasok sa kantin. Mabilis na tumalima si Mary Jane. Nakakita ng isang bakanteng mesa na pandalawahan. Umupo ito at doon siya hinintay. Maya-maya pa ay dala-dala na niya ang tray na may dalawang bote ng soft drinks at dalawang pinggan ng spaghetti. Dalian mong kumain, may ipakikita ko sa iyo pagkakain natin, sabi niya. Ano na naman? Tanong ni Mary Jane. Bagong poster na naman ang kinamamatayan mong Boyzone? Gaga, may kinamamatayan talaga ako ngayon pero hindi ang Boyzone. Ano naman, may bago ba? Meron eto. Sabay pakita niya ang litratong nasa wallet. Gwapo siya, no? Tinitigan ni Mary Jane ang gwapong larawan ni Alvin. Oo nga, no? Sang-ayon ito. Talaga, kaya nga kahit ayoko naglakas loob akong dukutin ang picture na to, mapasa akin lang. Napamangang kausap niya. Dinukot mo. Tumango si Brescia. Kanino? Saan? Sa boardmate ko. Sa photo album niya. Hindi pa nga niya alam eh. Ganun ka ka-dead sa lalaking yan. Ang pagkakaalam ko si Mickey Graham ang nandyan sa wallet mo nun. Si Mickey Graham ang member ng sikat na foreign band na Boyzone. Noon yon, iba na ngayon. Si Alvin ang crush ko. Alvin, nagtatakang ulit ni Mary Jane. Yeah, Alvin Lee. Sagot niya sabay halik sa larawan. Ano ka ba, Brescia? Ang cheap mo, ho? Ba't naman ako naging cheap? Mag-isip-isip ka nga. Tanggalin mo na nga sa wallet mo. Baka may makita pa na hinahalikan mong litratong yan. Eh matawa lang sa'yo.
Mary Jane, I'm in love. Confess ni Brescia na sumulyap na papaitaas para bang sinasabing being in love means heaven. Umiling-iling mang kaharap, hindi love yan. Mas lalo ka lang nadadala sa kanya dahil gwapo siya. But I'm in love, giit niya. O sige na nga, in love na kung in love. Total ikaw naman ang taya sa merienda. Pagbibigyan na kita sa ilusyon mo. Isang hapon nakasimangot na dumating sa boarding house si Aileen. Mukhang gustong umiyak. Hindi sanay si Brescia na nakikitang wala sa mood ang kaibigan. Sinundan niya ito sa silid nito. Bakit hindi yata may pintay ang mukha mo? Tanong niya kay Aileen. Nagkagalit kami ni Lawrence. Ganon, no problem. Di makipagbati ka sa kanya. Sino bang may kasalanan? Siya. Well, hindi naman mahalaga kung sino ang may kasalanan, di ba? Kahit siya pa ang nagkamali. Just be kind enough to approach him and say sorry. And presto, bati na uli kayo. Hindi ganun kasimple ang nangyari, Brescia. Nag-break kami. Ha? Bakit? Tila hindi makapaniwalang tanong niya. He's a two-timer. I saw him with that damn girl. Hindi siya makapagkakaila dahil ako mismo ang nakakita sa kanila. Nagkayayaan kami ng mga kaklase ko sa swimming lessons na manood ng sine at doon ko sila nakita. Eh ano man kung may kasama siya sa loob ng sinihan, baka naman kapatid niya o kaibigan kaya yung girl. Alam mo, Brescia, minsan hindi ko alam kung inosente ka o nagtatanga-tangahan. Paano magiging magkaibigan ng isang babae at lalaki na torrid kung magkahalikan? Napanganga si Brescia, tila ba hindi makapaniwala sa kanyang mga narinig. Umismid si Aileen. Alam mo, magumuha ka na lang kaya. Yan ang napapala mo sa kakukulong dito sa kwarto mo. Hindi mo na alam tunay na ikot ng mundo. Hindi na lang pinansin ni Brescia ang pagtatry ng kaibigan. Nauunawaan niyang nararamdaman ito sa mga sandaling iyon. What? But what did he do? Did he apologize? I know he would try to kapag nagkita kami, but I won't pay attention to his lies. I thought you love him, nasambit niya. Of course I love him, kaya nga nasasaktan ako ng ganito, sagot nito. Then why can't you forgive him? Oh, Brescia, you don't really understand what you are saying. I love him, but I love myself more. That's why I could forgive him. But love is understanding, Aileen. Aniya na tila eksperto na siya pagdating sa ganoong usapin. Love is respect, trust, and understanding. But how can you continue loving someone who had lied to you? Won't you try to talk it out with each other first? I already had enough pain. Are your feelings the only thing that matter? In this respect, yes. Then that is a selfish love, sabi ni Brescia. Selfish as it is, that's how I wanted it. Well, right now, all I want is to take a rest. So if you kindly excuse me. Marahang lumabas ng silid si Brescia upang hayaang makapagpahinga ang kaibigan. Ganun lang ba ang makipag-boyfriend? Easy come, easy go.
Isang hapon ng linggo ay kumatok sa kanyang silid si Aileen. Yes, sabi ni Brescia nang pagbuksan niya ito ng pinto. Can I come in? Tanong nito. Of course, tugon niya. Naiwan mo sa ibaba ang wallet mo, Brescia. Siguro ay kaninang nagpabili ka ng soft drink sa akin nang magpunta ako sa tindahan. Heto oh, sabi ni Aileen nang makapasok. Titig na titig ito sa kanya. Thanks, nakangiting kinuha niya ang iniabot nito. Pagkalapag niya ng wallet sa ibabaw ng tukador ay may bigla siyang naalala. Napatingin siya kay Aileen. Nakita niyang nakangiti ito ng makahulugan. Tila ba nanunukso na hindi siya lubos maawaan. Nakita mo yung picture niya? Pautal-utal na tanong niya. Obvious that she was guilty of something. Oo, sagot ni Aileen, nakangiti pa rin. Oh, nanlalatang napaupo si Brescia sa kanyang kama dahil sa nararamdamang pagkahipahiya. Parang matutunaw siya ng mga oras na yun. Gusto mo siya? May gusto ka kay Alvin? Tanong ni Aileen. Ha, wala. Kaila niya. Hindi niya malaman kung ano ba talaga ang dapat niyang isagot. Tumawa si Aileen nang nakakaloko. Eh bakit nakatago riyan sa wallet mo yung picture niya? Kaya pala matagal kong hinanap yung picture na yun eh. Hindi ko makita-kita. Tanda ko ay inilagay ko yun sa photo album ko. Wala akong kamalay-malay na nasa iyo pala. Ikaw ha? Nanunudyo ito. Crush mo siya, no? Tanong ulit nito. Pumuntong hinga ng malalim si Brescia. Nagyuko ng ulo bago nagawa na magsalita. He's cute. Alam mo, Brescia, you don't have to keep his picture in your wallet. No use keeping it. Para ano pang magtago ka ng litrato ng isang lalaking nagugustuhan mo kung hindi ka man lang niya nililigawan. Kaya kinuha ko na yung nandyan sa wallet mo. Mas maiging ako na ang magtago niyon. Mabilis siyang tumayo at kinuha ang kanyang pitakang ipinatong sa tukador. Nadismaya siya nang makitang wala na ron ang litrato ni Alvin. Nagpatuloy sa pagsasalita si Aileen. Di ba't nasabi ko sa iyo na nanliligaw sa akin si Alvin? At sinagot ko na siya kahapon. Tumigil ito na animo tinatansyang magiging reaksyon niya. Mag-boyfriend na kami ni Alvin ngayon. Hindi nakakibo si Brescia. Masakit na masakit ang kalooban niya sa revelasyon na iyon ni Aileen. Galit ka ba? Nasaan ang karapatan kong magalit? Sa kabila ng totoong nararamdaman, ay nagawa pa rin niyang magpakakaswal. Lumabas na ng silid niya si Aileen. Nagtungo naman siya sa teresa upang palipasin ang kanyang sama ng loob. Iginalang ng kaibigan ang kanyang pananahimik.